Kaiwat kung maganda ka, damo-damo permi ang nagahabol kag nagachat sa imo nga maila sinda. Hindi ako ya magpatol sa inyo, lalo na dira sa Masbate. Hindi ako ya kay mga maluya magkagod ang mga taga Masbate. First time niya siguro makita sang ilog sini kaganda. Kay minsan lang niya maglutang ang ilog sini kaganda kag sexy. Minsan lang ina ninyo makita sa buong buhay nyo, kaya feeling ko daw endangered species ako. Minsan lang kami sa makakita, wala, miskan sino pa ang artista, wala sang makatapat sang kagandahan ko. Pero nano na yung mga comment naman didi ho. Ayaw gayud pag-try sang taga-Mubo kay basi awas ang ihi mo sa irong. Hehehe. Ba, doon nalipay ka pa. Sa buong buhay ko, wala pa sang makaawa sa ilong ko. Kay nanong taga-Mubo, persado mag-ayag, persado mag-arado. Hindi man, mga maluya man. Ilog man na sila sa mga taga-Mandaon kag taga-Baleno. Mga wala sing pwersa magkagod. Hindi ka gani, ano, way gani, hindi gani kasagad kay mga jots. Tapos masabi-sabi ka nga, i-try ko taga-Mubo. No way. Hindi ako mag-try sa taga-Mubo. Kay wala na kamuya sing pwersa. Wala. Testingan mo ang taga-Ibingay, si Roderick Rovira, para di ka na magkaingkod kag dili ka na kaunda pag-udo mo. Grabe man siguro nang kay Roderick Rovira. Nano na ang iya hay? Pa-explain be. Nano nang iya? Kay nano mga taga-Ibingay? Matibay? Hindi. Kay ang mga ex ko dirang mga taga-Ibingay daw mga walo sila kabilog. Gimbiyaan ko sila, gimbreakan ko. Kay hindi mga maaram. Nagakita pa kami tutorial kung paano hindi ako kagudon. O, tapos ma-proud-proud ka pa nga i-try kong taga-Ibingay. No way. Hindi ako mag-try sa taga-Ibingay. Kaya ang inda, mga laylay. Belinda, testingan mo man ang taga-Aruroy kay masabi ka, "Wow, grabe ang balbag sa taga-Aruroy, balbag san makawat." Bahaw. <laughs> Tabi, naranasan ko man nga araduhon sa taga-Aruroy, pero <laughs> sad to say, oh, sad to say, mahina man Japon. Kaya wala sang taga-Aruroy nga makabungkag sang akon sing banggirahan kay mga maluya man. Masabi-sabi ka mga i-try-try, hindi sila makapasa sa akon. Eh rin naman, baka taga Manila lang ang makapalabas ng almoranas mo, los-los mo. Hindi ako sa Manila, hindi ako sa taga Manila, kaya nahirapan ako magtagalog, naiwatan ako. Hindi nga ako dito makatagalog sa content ko, tapos patagalogin mo ako, iwat-iwat kaya nun. Hindi ako sina mag-try sa Indaya. Ikis anay ako sa mga taga Manila. Hindi ako sina. Belinda, matuod gid man pag taga-Balod maitom kag dalagko na daw balinghoy. Proud taga-Balod ni, amo na kami. Oh. Rodolfo, Pumaukoy ka sa balinghoy na ginawakal mo. Kailangan ng balinghoy sa taga-balod. Ha? Makunat. Damo ugat. Ang gusto ko nga balinghoy ng kidol, ng tiga, nang daw utog-utog gid nga balinghoy. Amo na siyang ginahanap ko, hindi isang balinghoy sa taga-balod nga daw ang daw may bail, ibahan, daw makunat, nga daw garas-garas, ibahan, hindi ako siya sa mga taga-balod, hindi ako sina. Bagan taga Milagros la gayod ang makabungkag sa imo, Madam Belinda. Of course, kaya mga taga Milagros, proven na gina sila ya nga mga tag-on gina sila ya mag-ayag ya. Da mo lang ya sa Milagros mabatyagan ang matuod nga ginahanap mo nga pag uy-ugon ka sigurado pati imo sing kuto kag mga lusa sa ulo gadalahig man. Amo gani mga taga Milagros siya kung gaayag ya persado.